Ayan, uh, for today's video mga bossing. Ayan po, update ko po sa aking namilay na inahin. Ayan. Medyo iba-iba na siya. Oh. Ayan, oh. Nakakatayo na siya ng ayos. Ayan, ah, nakatulong din po yung ating nilagay na ano, cicical powder. Ayan, para sa kanyang buto, pampalakas. Ayan. Nakakatayo na siya. Dati talaga, nung ano, hindi talaga siya makatayo. Hindi talaga siya makatayo nung mga ano, mga first week. Ayan. Hindi talaga siya makatayo. Ngayon, ayan oh. Ayan, oh, bumalik na rin po sa dati yung kanyang katawan. Ayan. Malakas na rin siyang kumain. Ayan. Ayan, dating pinapainom natin ng ano, ayan, malakas na siya uli. Oh. Aming mama pig. Ayan. Ayan, talagang dumating sa point na talagang kami gusto na naming ibenta. Kasi nga, hindi makakain. O, konti lang, ay naano namin, baka mamayat. Ayan, kaya talagang nagdalawang isip kami. Yun, buti na lang. At may nagtuturo sa ating kalapit, kalapit barangay dito sa aming barangay din. Ayan, nagtuturo po siya. Ayan. Ayan, nakatulong din yung ating cicical powder para sa ating inahin. Ayan. Ayan. Uh, thank you po kay Boss. Kay Boss Bayog Gayakan. Ayan, thank you po. Oh, ayan, nakakatulong din yan. Oh. Medyo ano siya pero oh, pero ayan, oh, tayo lakad niya. Okay naman na. Ayan, kaya yung may mga inahin po at kay mga beginners pa lang sa pagbababoy, ayan. Uh, gulayin po natin lagyan lagi. Pag kayo mag-iinahin, lagyan po natin itong cicical powder. Ayan, uh, isang beses lang po, isang araw, ayan. Isang kutsara po ang ilalagay natin. Kung gusto niyo umaga, gusto niyo rin hapon, ayan. Depende po sa inyo mga bossing. Ayan, uh, uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube, ayan, pa-subscribe naman po. Ayan. Thank you po mga bossing.